Good day mga ka-J T! Magandang araw po sa inyo lahat at matyaring na bagyo sa atin lahat. Ingat po tayo sa lahat na nasa kalsada at nasa bahay sa bagyo nating dumata- dumarating. At ito po, napalabas na naman po tayo. Siyempre, ating specialty. De, joke lang po yun. Napag-drive na naman po tayo papunta Maynila. Hatid ko lang po sa World Trade Pasay po yung aking panakay. Tapos so, diretso po ako na ano, tatambay po muna ako para antayin ko po siya. Siyempre, ang manager number two, si Ate Janet, ang kasama ko po at atin po na meeting. Kailangan po natin pagmaneho. At yun, sa pagkatapos ko po maligo, nauna na po ako sa sasakyan. Ayan, medyo malakas pa po ang bagyo dito sa atin sa Laguna. At pagkatapos po niyan, nantay ko lang po siya. At pagkarating niya po, dumiretso na po kami papunta Calamba. At may dinaanan lang po kami sa may bandang Bukal. At doon po sa may Montana Subdivision, may dinaanan po kami doon. At yun po, pagbalik ko po doon sa may bypass sa Bukal, medyo muntik na po tayo ma- ma-aksidente. Ayan po, may vertical clearance na po dito sa may pupasok po ng Real. Parehas po yan, may vertical clearance na po sa mga truck driver, dri- trailer driver. Baka sumayad po kayo, hindi na po kayo makakapasok. At alam ko po yan. Ah, kalalagay lang po niyan. At syempre, pagka, pagka ano po namin doon sa may bypass, medyo nag-green pero nag-go. Wala kasi kasing galing doon sa may kabila ng bypass. Wala man lang po yung stoplight na manggagaling doon. Kaya hula-hula na lang. At ito po mga ka-J T, pag lampas po namin dito, medyo mabagyo-bagyo pa po talaga. Kalahat ng daanan po natin ay maulan pero wala naman pong baha. Sa mga luluwas po ng Pamanila ay safe naman po. Mapailalim o mapa skyway, wala naman po tayong dinaan ng baha, lalo po dito sa, sa expressway, wala naman pong kabaha-baha at wala pong ka-traffic-traffic. Ang sarap pong mag-drive ngayon. Kaya lang po talaga may masamang panahon po at ayan, nakita nyo naman po yung kalangitan. At ito po, kahabaan po ito ng S L E X at uh, siyempre nag-entry po tayo sa Merial, Calamba. Dadaan po tayo ng Canlubang, Silangan, Cabuyao, Santa Rosa, ano, ma, sorry, sorry po, Santa Rosa kagad eh. Uh, Eton, tapos Santa Rosa, Car, ano, uh, Mamplasan, Eastwood, tapos Carmona, Biñan, yun na po yun. Tapos yun nga, uh, San Pedro, Susana Heights, tapos pagkatapos po nun, Alabang. Panik po tayo doon, pero hindi na po tayo dadaan ng Alabang, panik na po tayo Skyway, mga ka-J T. Ito po, kahabaan po yan. Pero siyempre lahat po nagdadaan-daan na. At alam niyo naman po, siyempre madulas yan, yung kalsada na yan sa mga driver po. At ingat-ingat po tayo. Habang nag-ano tayo dyan, nagkukwentuhan po kami mag-ate, pero wala naman po kaming pinagkukwentuhan. Ang pinagkukwentuhan po namin ay ang kanyang pupuntahan at atin ang meeting mga ka-J T. At after ko po may hatid nga pala po ang ate ko na may kasama siya, si Karin, ay iniwan ko na po sila doon at uh, ako'y nagpunta po ng Mall of Asia mga ka-J T. Alam niyo naman po, syempre may inip tayo, antayin pa po natin yung pauwi. Wala naman po sasakay nyo, patay tayo pagka iniwan po natin yon. Basta ito, kahabaan to ng S L E X na to, panik po tayo ng Skyway. Sa Skyway naman po, dadaan po tayo ng Sucat, Bicutan, uh, Magallanes, Amorsolo, Don Bosco, hanggang sa bumaba po ako sa may papuntang Taft. Sa may top exit po ako, pababa po ng papuntang World Trade uh, Pasay mga ka-J T. At yun naman po yung daan. At ayan, nakita nyo naman po, masama pa ho talaga panahon. Halos lahat po na daanan ko ay medyo naulan po. Minsan natila, minsan hindi, minsan malakas po. May malakas na parte, may mahinang parte. Pero kalimitan po, basa ang kalsada. At uh, alam nyo naman po, madulas po yan. Pero ganyang hugas na po, hindi masyadong kadulasan yan. Pero syempre, uh, basa po yan. Sure po yan, mabasa. Ano ba talaga, J T? Ano, madulas ba o hindi? Basta yan po ay ingat-ingat na lang po tayo. May kadulasan po yan, basa po yung kalsada. At uh, may kalakasan din po ang pag-ulan, pero hindi naman po masyado malakas ang hangin. Pero pagdating ko po sa Maynila, medyo nalakas po yung hangin at uh, hindi po naman natin ramdam kasi nakakotse tayo. Kaya iba yung pag-iingat po. At yung isa kong pamangking po na may meeting na nakancel sa Makati, galit na galit at umuwi siya, cancel daw yung kanyang meeting. Siyempre, at trabahador po yon, magaling pong uh, ano yon, uh, government employee, mga ka-J T. Joke lang po, siyempre may kasamang ka ano-ano. At dito po sana makahanap ako ng forever ko at wala pa rin po ako makita kahit sa U P, wala ako makita ng diwata. At kanina po, minalas po tayo dahil malakas po ang bagyo, si Charing, Charing nga po ba? Ah, basta ito po mga ka-J T. Ah, hindi po tayo nakaride kanina, kaya ito napaluwas po tayo ng Maynila, biglaan po luwas ng Maynila, atin daw po ng, hindi ko alam kung meeting o anumang seminar ang atin na ng ate ko. At yun nga po, uh, siyempre kumana na tayo, nag-right-right na tayo kasi mahirap naman po na makita po tayo dito sa camera at ma-encap po tayo. At least medyo safe na po tayo. Ayan ha, hindi na po tayo pumunta doon sa may parting kaliwa na yun kasi National Highway na yun. National Highway. S L E X po yun. Ito, ano po ito? Ah, papunta po itong Skyway mga ka-J T. Sinusundan ko lang po yan. Ayoko po umovertake. Siyempre, ingat-ingat po tayo. Nung umiwas po sa kabila, ah, siyempre, kumana na po tayo para umovertake sa kanya. Alam nyo naman po ang mga truck, may ano po yan, may tamang speed po dito yan. Kahit po dito sa Skyway, sixty lang po ata sila. Ewan ko lang po doon sa baba po, uh, sa S L E X mismo, ay parang sixty to eighty lang po sila mga ka-J T. At meron po silang ano, truck lane. Pero syempre tayo bilang mabagal na nagmamaneho, pwede po tayo sa truck lane, pwede po tayo sa ano, pero hindi naman po pwede malagi sa truck lane kasi nakakaya rin naman sa mga na truck lane na lagi naka nasa daan ng truck lane. Pero yung iba naman po, nakikita po natin, mo overtake. Ewan ko po ba't hindi po nasa, nasisita. Pero alam ko bawal po yon yung mga iba nag-overtake dito. At alam niyo naman po, uh, pagka ganito po na ulan, marami po tayo nadadaanan ng mga aksidente. Hindi ko lang po nakikita, hindi ko lang po nabibidyohan, pero marami po tayo nakitang umislide. At nagkasabita, meron pong tatlong sasakyan na involved sa aksidente ng pagpasok na pasok ko po silang sa S L E X. At syempre, hindi po natin alam kung anong cause kasi sobrang babasa nga po ng ulan ang kalsada, tapos napakadulas po niyan at napakadilim po ng bisimi pre ng ng kalangitan. Kaya dito, pagtingin nyo po sa baba, syempre lalo sa mga nakatinted, alam nyo na po yan, sobrang tawag po dito, sobrang dilim. At ayun po mga ka-J T, ito nasa may ano na po tayo, sa may parting papunta na po na I A terminal at lampas lang po tayo dyan. Ah, dyan eh, doon. At na uh, alam nyo naman po mga ka-J T, eh, syempre medyo tayo A B C sa pagmamaneho. Kaya ito po, ayan, ah, dahan-dahan lang po tayo. Gamit lang po tayo ng maximum at minimum na ano. At ayan mga ka-J T, dito ingat lang po kayo dito sa pag-exitan nyo dito sa may Buendia. Ito po sinasabi ko ay kailangan nyo po ng talas at pakiramdam at bilis na mata kasi po ilan po yung ano dito, stoplight. Pag inabot po kayo dito sa gitna, may lalapit po sa inyo. Siyempre inabot po kayo ng green. Kung maaari, wag na po kayong umabante pagka alam nyo pong alanganin kayo at mapapatuntong kayo sa pedestrian lane or sa may uh, ano yun, yung parang triangle-triangle na dilaw or mayroon pong makakaabala kayo. Huwag nyo na po ituloy dito kasi eh, automatic ko yan, mapapara po kayo. Tapos baka hindi ko pa alam kung may N C A P dito. Siyempre, paglampas po natin daw mga ka-J T, ito, dire-diretso lang po ito. Papunta ho ito ng World Trade. At eh, lalampasan po natin dito yung ano, yung top na sakayan po, yung terminal po ng mga bus. Dito po kami malimit nagba, na sakay at dito rin po kami na ano, pagka kami napuntang Baguio, pagbabike ni Pisa Chino. At yun nga po mga ka-J T, ayan yung sinasabi ko sa inyo, dito may mga yellow lane yan, ayan yung nakikita nyo triangle, triangle na yan. Pagka ano po, ay wag nyo na pong apakan. Siyempre may dito may mga stoplight. Dire-diretso lang po tayo dito, hindi naman po tayo maliligaw. Pero dito po siyempre, pagka po nagsakay kayo ng bus, kung top ano lang po kayo, uh, Buendia, dito po yung baba nyo sa may papunta po dito sa may top po na makikita nyo po yung L R T sa ibabaw. At yan, dire-diretso lang po tayo dyan, hindi naman po tayo siyempre nakakaabala at uh, napakasarap po, wala masyadong sasakyan mga ka-J T. Hindi po masyado nakakapagod mag-drive kasi rekta po na rekta. Ayan, dito ingat lang po kayo, baka mapalinya po kayo sa may U-turn. Dapat yan, iwasan nyo na po yung U-turn, U-turn slot dito. Ito po ay papuntang L R T top mga ka-J T. Pagka po kayo napagawi dito sa may ano, kailangan ng antimano, nasa gitna po kayo hanggat hindi pa ho kayo magle-left turn or magra-right turn. At lalo pagka hindi po kayo mag-U-turn, wag nyo pong kainin yung kalsada na yun. Baka sabihin nyo po, eh di naman ano, eh pa, ah, syempre, tingin-tingin din po, lalo pagka ganyan po, nakikita nyo na marami pong puno, hindi nyo po makikita yung mga signage na yan, kaya malimit. Ito, sa pangalawa ko or pangatlo, para wala pong ano, wala po tayong aberya at wala pong pag, gagawin pagpara sa atin. Parang lagi po nasa linya. Ito, galing po ako dito sa may side na yan, tapos traffic, syempre, ayan, pakaliwa po yun, kumana na po ako ng gitna. Pagdating po dito, uh, may U-turn slot po kasi doon. Syempre, mahirap naman po masita. Pag sinita naman po kayo talaga, ang hirap naman po talaga magpaliwanag. Kalimitan, sabihin, lisensya, lisensya, rehistro, rehistro. Tapos, eh, alam niyo naman po, mahirap pakiusapan. Eh, hindi naman po natin nilalahat, pero iba madali naman po pakiusapan, lalo pagka hindi ka taga rito. Ako naman po syempre, medyo sanay-sanay na, kaya nasasabi ko lang po mga ka-J T, pero ingat po tayo lahat sa lagi sa pagluwas, sa paglampas ko po rito. Madire-diretso lang po tayo dyan. Ayan yung mga U-turn slot, left turn, tapos ikot lang po tayo. Ito na po yung World Trade Center mga ka-J T. Ah, ito po sa may Pasay. Ayan po, hatid ko lang po sila dyan. After ko po dito, dumiretso po ako ng M O A. Doon po tayo tumambay dahil dito po ay maiinip ako. At alam nyo na mga ka-J T, magpapakit lang po tayo. Ayan po, diretso na po tayo ng M O A. Malapit lang naman po sa M O A yan. Wala po limang minuto, nandun na po ako. Pwede nga po lakadin, kaya lang hindi ko po nilakad. Gawa lang po ay maulan. At pagdating po sa M O A, nakita ko po mga sale yung stepin. Bumili po ako ng stepin ko. Hindi ko na po ipapakita kung anong tatak. Basta ang tatak niya, tatakbuhin. At yung isa, upuan. Alam nyo na po kung ano yung upuan na yon. At ayan mga ka-J T, syempre daan tayo dito sa area ni Diwata Pares. At ito po mga ka-J T, ayan yung mga narekar po yan. Pero bawal po dyan. Ewan ko bakit po hindi po naikutan ngayon ni Sir Gabriel. At ayan, pakit lang po tayo mga ka-J T. Medyo malapit na po tayo sa M O A. At uh, dadaan po tayo doon sa may, anong tawag dito? Yung global ng M O A na landmark nila mga ka-J T. Ayan, dire-diretso lang po tayo. Ayan, nasa may bandang kaliwa po dyan yung Diwata Pares. Ah, yun nga, no, sabi niya, lilipas din yan. Sana nga po mga ka-J T. At dire-diretso lang po tayo dito. Ayan, malakas na po ang hangin dito, malakas po ang ulan. Tapos meron po ako nakita rito. Yung pong likod po ng M O A ay nako, dati po hindi naman po masyadong tambakin. Ngayon, ang dami na pong nakatambak at ang dami na pong heavy equipment. Ewan ko po, napakataas na po ng tambak. At uh, hindi ko po alam kung anong gagawin nila mga ka-J T. Siyempre, uh, dagat naman po yon. Ginawan po nila ng paraan para maging land mga ka-J T. At yun nga po, pagpunta nyo po rito sa M O A, lalo po doon sa likod, sa may Vikings o sa may, uh, ang tawag dito, merong Skyruns at may mga rides. Uh, makikita nyo naman po doon, meron pong tinambakan na napakalaking karagatan na tinambakan na po. At ayan mga ka-J T, ayan, nakita nyo na po, yan yung po sinasabi ko sa inyong global na sa gabi po yan, mailaw yan. Lalampas lang po tayo dyan at sinend ko po yan kay Ate Sian at sa aking inaanak. At ayan, na, dito po tayo inabot ng traffic sa may, alam nyo na, arena, M O A Arena. At ang katabi po niyan ay IKEA. Dire-diretso lang po tayo dito. At syempre magpa-parking lang po tayo dito at dadaan po tayo sa spiral no kalsada nila, papanik po at hanggang sa eighth floor po yun. Syempre tayo papark lang po kung sa may maluwag. Eh malimit po, sarado na po yung first floor, second floor, third floor, fifth floor, sixth floor, open po. At alam sa dami po naman talaga na nagpupunta rito at saka ang dami nagpa-park, kaya kailangan talas lang din po. At yung nga po mga ka-J T, antay-antay lang po tayo mag green light dyan. Hindi naman po pwedeng parang ano yan, pag green light po, ayan po yung sinasabi ko spiral nyo. Sa inyo, nadadaanan nyo po. Hindi po ako napagbukas ng ilaw dyan at uh, nakita ko naman po medyo maliwanag yun nasa harapan ko. At yun nga po mga ka-J T, baba lang po tayo papunta sa mall entrance. Uh, galing po tayo sixth floor. At ayan si ate nagmamadali pa, nag-excuse naman yan. Pero sabi ko sige, okay lang po, hindi ko po alam kung ba't nagmamadali. At alam nyo naman po, ayan, magpapakita na po tayo, nasa loob na po tayo ng kulay blue M S na mall.
Ito po yung ano, dalawang letra lang na mall. Pero syempre, sakop din pa naman po nila. Dumaan din naman po ako sa Mall of Asia Mall, mga ka-J T. Ito nga lang po, yung syempre yung katabi niya. Napakalaki naman po kasi nitong galaan na to. Uh, sa inyo po, pagka bago-bago po kayo, medyo maliligaw lang po kayo. Pero pagka papunta po kayong south, isa lang naman ang puntahan ng papunta pong S M. Pag papunta po kayong east, papunta naman po kayo ng M O A. Yung mismong M O A na may global, mga ka-J T. At ayan po mga ka-J T, nakita nyo naman po, ang daming anime na nakita ko. Siyempre, ayan, ang dami po dito mga na ganyan, nakaporma. Siyempre, pangkaraniwan po dito yan, lalo pagka gantong holiday or ngayong weekend, uh, mga ka-J T, marami po ako nakita dyan ng mga anime-anime na nakasuot. At ayun nga po, siyempre, ikot-ikot lang po tayo dito, mekos-mekos lang po tayo. At ayan, meron po tayong pinunta. Nakita ko po si Bentong dyan. Bentong nga pa ba yan? Basta meron po dito nag, nag-i-interviewhan, negosyo. At ayan, lumabas po tayo dito sa may papunta pong likod po na tinatambayan namin ng Ate Zayko at ng aking inaanak na si Gingineer tuwing gabi. At uh, minsan nagja-jogging kami rito. Nung dati-dati pa, ayan, medyo madulas po. Nakita nyo naman po, maulan na po. Ah, pag after ko pong kumain dyan, gala na po ako dito mga G T M. May bit-bit na po ako dyan. At uh, alam nyo na, stepin lang po yan. Dalawa po binili ko. At nakita ko lang pong sale. Pag hindi naman sale, di po ako bibili. At yun nga po, syempre, akin naman po yan. Medyo napupudpud na ba yung stepin ko. Ayan, ayan po yung ano, uh, likod po ng Mall of Asia. Ayan, nakita nyo naman po yung Sky na sinasabi ko. Dito, makikita nyo na nagulat po ako. Ang laki na po ng tambakan, hindi ko lang po alam kung ilang ektarya na yan. Ayan, makikita nyo po yan mga J T. Ayan po yung daan ng dito, may nagbibitaw po ng bike dyan pag Sunday. twenty twenty po kung tawagin. Pwede ho magpangarera, sinasara po yan para sa mga bike lane. At yun nga po mga J T, ayan, nakita nyo po yung likod na yan. Ayan, oh, nakita nyo po yun, oh, parang island. Yan po, itambak na. Napakalaki po yan. Ayan, tambakin na po yan. Ini-, inikikutan ko po ng camera. Nagulat lang po ako, ayan, ang dami na po. Sa susunod doon niya, may building na yan sigurado. Mga J T, ayan, ang dami po heavy equipment dyan. Medyo malayo nga lang, pero nakita nyo po, oh, napakalaki po na ng tambakan. Dati po, kakapira-kapiraso yan, pero yung amoy po na pa rin po ng burak, ganun pa rin po yung amoy. Pero napakataas na po yung tambakan na yan. Hindi ko po alam kung anong gagawin dyan mga J T. Basta pagdating ko po dyan sa likod na yan, ayan na po. Tapos, after ko po dito na makita at masilayan ng araw yan, bumalik na po ako sa loob at meron po mga anime-anime, dinosaur. Tapos nakita ko po si ate na nakapang anime din. At ayan mga J T, yung sinasabi ko sa inyo naka-anime, ayan na si ate, nandyan po si ate. At ayan po yung dinosaur, ayan si ate yung una na una. Napakaganda pong babae niyan. Kahit po naka-makeup, nakapatangos po ng ilong. At syempre mga ka-J T, hindi na rin po tayo magtatagal dito. Alam nyo naman po, at ay walang marites. Kanina po nagmarites tayo. Hanggang sa nakita ko po yung nagmamosiko dito po. Ba, ayan, oh, nakita nyo po, ang gagaling po niya nagmamosiko na yan mga ka-J T. At yun nga po, pagkatapos ko po rito manood na yan at matapos sa sayaw-sayaw nila, ah, syempre mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo at tayo maggagala pa po. Babus mga ka-J T. Hanggang dito na lang po muna tayo.